Hi mga kamimis, update. Ang nabili sa 7,000. Deliver to, medyo mababa dito. Ayan. Ngayon to. Ito ang nabili sa 7,000. Medyo marami pa. Bali lang kahon. Isa, dalawa. Tapos yan. Tatlo. Apat. Lima kasama yan. Ayan. Tsaka isang ano ng gin. Medyo marami-rami pa naman ang nabibili. Ang gin nila ay tag 1.5, medyo mahal pero hindi ko na pinakancel kasi naaawa na ako doon sa ano nagbuhat. 1.5, 75.60 yung gin bilog nila, isang ano. Alam ko mas mahal yun. Dito pa naman pababaan ng presyo, hindi pataasan. Ayan, ang update. Wala lang naman, mga tag-iilan lang naman to. Pero medyo mababa-baba sila. Kaya, tapos deliver pa, sakto may ginagawa si Michael. Pero nakakalula talaga. 7,000 agad. Tagtatatlo na nga lang. Ayan lang mga kamimis ang update natin sa ating mga paninda.